So, yan. Ito yung frankincense sa malapitan. Yan. Dagta yan ng isang plant. Or the frankincense plant in Oman. Okay. Yan. Madali lang ito masunog. Yan. See, may bark pa ng kanyang kahoy doon. Yan. Mabango ito kahit pag amuyin mo. This is a um, frankincense I bought from Oman before. Yan. Binili ko yan sa Oman. Ito yung dagta ng uh, frankincense na kahoy o na plant. Okay? Marami yan sa, sa, sa Oman. And so now, um, mag susunog ako ng frankincense dito sa kwarto. No, yan. Madali lang siyang masunog. Yan. Okay. And uh, mabango ito. Mabango ang frankincense pag nasusunog na. Yan. Yan. Madali lang siyang masunog. Kahit na, you know, like this one, oh. Malayo yan. Mamaya yan, sunog na rin yan. May apoy na rin yan. Okay. This is for today. Thank you for watching.